Nako, ito na. Mainit-init na balita. Ito palang ICC ay labas-masok na dito sa Pilipinas. At nag-iimbestiga na pala ito dito sa ating bansa. Dahil nga dito sa dating administrasyong Duterte sa mga naganap na war on drugs. Nako, paano na yan? Mukhang tuloy-tuloy na yata itong hidwaan ng Marcos at Duterte. Bakit, tanong ko lang mga kababayan, bakit kaya hinayaan at bakit kaya pinapasok or bakit kaya pumayag ang presidente ng Pilipinas na sabi niya pag-aaralan muna o di kaya ang sabi, hindi na tayo sakop ng ICC. Kumbaga, hindi na tayo nag-renew. Diba? Diyan sa ICC na yan. Tapos na ang ating pakikipag-ugnayan dyan sa ICC na yan. Pero bakit ngayon, andito na sila sa atin? Labas-masok na pala sila dito sa atin at nag-iimbestiga na. So malalim ang pinanggagalingan nito. Bakit pumayag or bakit pinayagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pumasok ang ICC dito sa Pilipinas nang hindi natin alam? Yun pala, nandito na at nag-iimbestiga na. So, paano na ang mangyayari kay dating Pangulong Duterte? Nako, nako, mainit-init ito mga kababayan. Hello, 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 hello. Good morning at magandang tanghali po sa ating lahat. Good evening na rin kung saan man tayo sulok ng mundo. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Eh yun na nga, sabi nga ni Atty. Harry Roque, itong ICC ay labas na, labas-masok na dito sa atin para mag-imbestiga tungkol nga sa mga nangyaring war on drugs ni Pangulong Duterte sa kanyang pamumuno nung siya ay presidente pa. Panoorin natin to.
So meron po akong confirmation na talagang nag-iimbestiga ang mga dayuhan dito sa Pilipinas.
Sa kanyang vlog, sinabi ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na batay sa nakuha niyang impormasyon, sinasabing labas-pasok na sa Pilipinas ang mga dayuhan galing sa International Criminal Court o ICC at nag-iimbestiga. Binigyang diin ni Attorney Roque na labag ito sa saligang batas ng bansa.
Kaya nga po yung banta na nakikipagtulungan na tayo sa ICC, mukhang totoo.
Subalit nang tanungin ng UNTV News si Department of Justice o DOJ Secretary Crispin Remulla hinggil dito, sinabi ni Secretary Remulla na hindi basta-basta na papasok at lalabas na lang sa Pilipinas ang mga dayuhan para mag-iimbestiga. Tanong pa nito, kaninong panuntunang legal ang dapat na sinusunod? Anya, dapat ay panuntunan ng Korte ng Pilipinas ang masunod. Ito ay para mabigyan ng proteksyon ang mga karapatan ng akusado alinsunod sa ating saligang batas. Una nang sinabi ni Secretary Remulla na dapat makipag-ugnayan ang ICC sa DOJ bilang kortesiya. Ayon naman sa Assisting Counsel ng ICC at abogado ng War on Drugs Victims na si Attorney Kristina Conti, maaring i-regulate ng Pilipinas ang pagpasok at pananatili ng mga bisita o dayuhan rito. Pero hindi anya pwedeng ipatupad ang mga sariling panuntunan ng bansa kaugnay sa imbestigasyon ng ICC. Sa ngayon, wala pang panibagong pahayag ang pamahalaan kung makikipagtulungan o hindi ang Pilipinas sa ICC.
So ayun na nga, kinumpirma na nga na totoo na labas-masok na nga ang ICC dito sa Pilipinas. Ayon nga kay Atty. Harry Roque, dahil labas-masok na umano sa Pilipinas ang pag-iimbestiga ng International Criminal Court ayon sa dating tagapagsalita na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na si Atty. Harry Roque. Ayon, ngunit ayon daw sa Department of Justice, wala pa silang hawak na impormasyon hinggil sa isyong ito. Dahil sabi nga, confidential daw itong nangyayaring ito. So dapat naman nating malaman kung bakit andito sila at bakit sila nag-iimbestiga kung labag ito sa batas. At bakit ito pinayagan ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dahil ang sabi niya, pag-iisipan at or hindi na tayo saklaw ng ICC para manghimasok pa sila dito sa ating bansa dahil may sarili tayong batas, may justice din tayo rito. So hindi natin sila kailangan. So ano nangyari? Bakit nagbago ang ihip ng hangin? Bakit nagbago ang isip ng ating Pangulo? Anong nangyari? Ayan. At ang sabi nga, hindi alam ito ng DOJ or ng Department of Justice na nandito sila. So bakit alam ito ni na Atty. Harry Roque? Bakit laging sila ang nangunguna sa pag-alam ng mga bagay-bagay na ito? Dahil sabi nga, confidential, so bakit nila alam? So bakit hindi alam ng ibang departamento ng Pilipinas na nandito na ang ICC? So sinong nagsusyunga-syungahan dito? Ang DOJ? O tayong mga nagsusyunga-syungahan din na wala tayong alam, tayong mga mangmang na nandito na pala sila, tapos ang Department of Justice hindi nila alam. Ayan. Kung palihim ba nilang alam ito, or palihim na pinapapasok na talaga nila dito ang ICC, Ay, malaking gulo ito. Dahil ika nga, may sarili tayong batas. At tayo ay umalis na dyan sa ICC na yan. At bakit sila nandito? Ayan. Dahil nga dyan, baka magtuloy-tuloy na itong hidwaang Marcos Duterte dahil nga doon sa ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagpapasok ng ICC dito sa bansa. Tuwang-tuwa ang mga kalaban, syempre, ang mga dilawan, ang mga Kakampink, na pumapalakpak pa. So bakit itong ang ating Pangulo ngayon ay parang may sarili na rin siyang mundo, no? Parang umaanib na rin siya sa mga kalaban dati na dapat, ay, ewan, di natin alam kung ano ang pinanggagalingan tong mga galit-galit na to dahil nga daw itong si dating Pangulong Duterte ay palihim nga na nakikipag-usap daw sa mga kasundaluhan para magdeklara ng martial law tungkol nga kay Marcos. Kaya nga daw, may bulong-bulungan na nakarating din ito sa ating Pangulo. Kaya ito, nagbago ang ihip ng hangin. Kaya bigla rin pinapasok ang ICC dito kasi nga may mga palihim na pag-uusap itong kabila tungkol sa kasundaluhan. Naku, naku, mga kababayan, malalim itong usaping ito at magulo ito pagpasok ng 2024. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat, sa mga walang sawang nagsusubaybay po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please like and share, comment na rin po, syempre subscribe na rin po. Genius TV po, nagpapalalang, ingat po tayong lahat, mga kababayan. God bless po.